Sa nakaraang kaganapan sa ating video ay napagpasyahan ni Tandang Leo na tulungan ang kanyang anak mapalapit sa ating bida, kaya naman ang una niyang ginawang hakbang ay tanungin ito patungkol sa gaganaping tagisan ng lakas. Matapos niyang makumpirma na dadalo ang ating bida sa paligsahan bilang representative ng Wen family ay sinabi niya ring magpapadala rin siya ng martial artist kung saan ang kanyang anak na babae ang magiging leader, kaya iminungkahi niyang magsabay ang dalawa habang iniingatan ang isa't isa sa daan patungo roon. Sa sinabi naman ni Mr. Leo ay napatanong si Finzon kung ibig ba nitong sabihin ang arena na siyang gaganaping paligsahan para sa market share ay malayo mula rito sa kanilang kinatatayuan. Kinumpirma ni Mr. Leo ang sinabi ni Finzon at ipinaliwanag niya rin para ito maging patas sa lahat. Pinatibay niya pa ang kanyang usapin kung saan ipinaliwanag niyang karaniwang ginaganap ang paligsahan malayo sa lungsod sa labas ng Ocean East. Dagdag niya pang sa pagkakataong ito, ang paligsahan ay gaganapin sa isang cruise ship. Samantala agad na kumapit ang babaeng tauhan ng ating bida sa kanyang braso habang patanong na inuulit ang lugar kung saan gaganapin ang paligsahan na para bang wala siyang alam. Kasunod nito ay nakiusap siya sa kanyang boss na siya ay isama dahil gusto niya ring makipaglaban. Gayunpaman ay hindi nagpahuli si Liu Qingqing at agad niya ring hinawakan ang braso ng ating bida habang tinatanong ang kanyang karibal kung alam ba nito kung papaano pumunta doon. Ikinatwiran niyang pangungunahan niya ang daan at tanging iyon lamang ang kailangan. Nangako siya kaya naman dadalhin niya roon si Finza ng ligtas habang makikitang tila naiilang na ang maswerte nating bida. Mga boss, magmula ngayon ay tatawagin na nating Linro ang babaeng tauhan ng ating bida dahil baka malito kayo kapag Miss Leo o Leo ang pangalan na ating gagamitin. Balik sa ating recap, sa katanungan ni Miss Liu Qingqing ay tumugon naman si Linro ng pabalang kung saan wala siya ritong tiwala dahil sino ang nakakaalam kung saan ito dadalhin ang kanyang boss, ngunit sinabi naman ni Liu Qingqing na hindi na nito trabahong malaman yon habang nanglilisik ang mga mata ng dalawa. Subalit dahil ni isa sa kanila ay walang nais magpatalo, diretsahan na nilang sabay na tinanong ang ating bida kung sino sa kanila ang isasama nito. Gayunpaman dahil hindi sanay si Finzon pag-agawa ng babae at gayon na rin sa pinaggagawa ng dalawa ay labis na siyang nakakaramdam ng pagkailang dahilan upang mapatahimik siya ng sandali, kaya naman ang ikatlo ang kanyang pinili kung saan mag-walk out paalis at idinahilan niya na lamang na bigla siyang inutusan ng kanyang tiyahin na dalhin si Gregory papuntang Arantra para magpagamot ngayon kaya iniwan na niya ang dalawa habang labis-labis ang gulat. At nang makita ni Tank na paalis na ang kanyang boss ay agad siya ritong humabol sabay sabing intayin siya nito dahil siya na ang magdadala dito doon sa paliparan, samantalang naiinis na pinagsabihan ni Linro ang ating bida na napakadaya nito kaya inutusan niya ang kanyang boss na ihinto ang mga palusot nito. Sa huli ay sabay-sabay rin namang naglakad ang apat patungo sa mismong pangyayarihan ng paligsahan kaya naman masasabing ang ating bida pa rin ang nagwagi. Samantala, ang natitirang kalat ay maayos namang iniwan sa mga manggagawa na siyang responsable sa paglilinis ng lugar. Matapos ang mahabang umaga ay mabilis na ring sumapit ang kinagabihan habang nagpaparamdam ang nagngangalit na kidlat sa kalangitan pahiwatig lamang ng paparating na pag-ulan. At sa ilalim ng makulimlim na kalangitang iyon ay may dalawang nakapayong na lalaki ang tahimik na nakamasid sa gumuhong hotel ni Chen Hishan.
Lumabas na isa sa dalawang lalaking iyon ay si Chen Badao na siyang kasalukuyang patriarch ng Chen family, ang pinakamalakas na martial artist sa Ocean East. Pinasundan ng kanyang anak na nagngangalang Chen Tianwei, kung saan siya ang panganay na anak ni Nana Shangguan. Maya-maya lamang ay may isang kotse ang huminto kung saan ang dalawa nakatayo habang malalim ang iniisip, hindi rin kinalaunan ay bumaba na rin ang sakay ng kotse patungo sa dalawang mag-ama. Sa paglabas niya pa lamang ay sinalubong niya agad ang kanyang asawa ng isang bukang bibig kung saan akala niya ay hindi na ito babalik. Nilinaw ni Chen Badao ang lahat kung bakit siya nagpasyang umuwi ay dahil ang Ocean East ay sumasailalim sa isang malaking pagbabago, kaya naman ngayon ay kailangan niyang bumalik. Samantala, isinalaysay ni Nana ang ginawang panggugulo ni Finzon kung saan sinabi niyang mula nang lumitaw ang bastard na iyon, sinira nito ang ilang kilalang pamilya at gumawa ng maraming problema sa Ocean East. Gayunpaman ay sa halip na mainis dahil may ilang mahalaga sa kanila ang nawala ay tila manhid si Patriarch Chen, para sa kanya ay ang sarap pakinggan ng mga pinaggagawa ng ating bida. At dahil paparating na ang paligsahan, sinabi niya kay Finzon na dapat niyang pasalamatan ito sa pagrepresenta ng napakagandang pagkakataon para sa kanya na pag-isahin ang Ocean East. Ngunit galit na galit ni Nana ipinaalala sa kanyang hangal na asawa na ang anak nito ay kung hindi patay ay may kapansanan, kaya naman tinanong niya ito kung bakit hindi man lang nito iniisip ang kanyang karera. Gayunpaman sa katanungan ni Nana ay tumalikod lamang si Chen Badao bago siya sumagot kung saan tinanong niya ang kanyang asawa kung siya ba ang pamwersa kay Xia Chanyo na mamatay. Kaya naman dahil sa pabalang na tugon ni Patriarch Chen ay labis na nanggalaiti rito si Nana Shangguan, ngunit mabilis namang nakisingit ang kanyang panganay na anak kung saan nakiusap ito sa kanyang ina na huwag magalit dahil siya na ang maghihiganti para sa kanyang kapatid. Samantala biglang naalerto si Patriarch Chen matapos siyang makaramdam ng ibang presensya sa paligid, kaya't hindi na niya pinahaba pa ang lahat at agad niyang inatake ang semento dahilan sa pagbitak nito patungo sa nagtatago sabay tanong kung sino ang nandyan. Dahil sa ginawa ng patriarka ay napilitan ng lumabas si Pu Shendong habang sinasabi kay Mr. Chen na siya lamang ito. At nang makita ng patriarka si Tandang Po ay napangiti siya dahil nakilala niya ang kanyang nasa harapan bilang isang presidente ng Dragon Estate, kaya tinanong niya ito kung ano ang ginagawa ni Mr. Po dito. Ngunit bago tumugon ay humingi muna si Tandang Po ng tulong, tinawag niyang isang hayop ang ating bida sabay ipinaliwanag niyang patuloy siya nitong pinahirapan at ang masaklap pa ay inutusan siya nitong ipagkalat ang salita na inaasahan nitong makita ang Chen family sa paligsahan para sa market share. Matapos marinig ni Mr. Chen ang sinapit ni Tandang Po ay mahinahon niyang tinapik ang balikat nito upang damayan sabay ipinaalam niyang magpupunta siya sa paligsahan, kaya naman ngayon ay tinanong niya ito kung gaano karaming impormasyon ang narinig nito kanina mula sa kanilang usapan bago pa ito magpakita. Nakiusap naman si Tandang Po kay Mr. Chen na huwag nang alalahanin ang patungkol roon dahil hindi niya ipagkakalat kahit kanino ang plano nito, sapagkat magmula ngayon ay siya na ang magiging tauhan nito na handang gawin ang lahat para lamang ito ay matulungan na pag-isahin ang Ocean East.
Sa sinabi ni Tanda ay napangiti si Mr. Chen dahil nalaman niyang talagang ang marami itong nalalaman mula sa kanina nilang usapan, kaya't dahil doon ay walang pag-aalinlangan niyang idinirikta ang kanyang palad patungo kay Mr. Po na walang kaalam-alam sa mga susunod na kaganapan. At nang tumama sa kanya ang palad ni Mr. Chen ay halos lumabas ang kanyang kaluluwa sa lakas nito kung saan nagmistulan siyang pako habang ang kamay naman ni Patriarch Chen ang martilyo. Matapos ibaon ng patriarka si Mr. Po ay tinanong niya ito na anong dahilan bakit tatanggapin niya ito bilang kanyang tauhan. At maging si Chen Tianwei ay nagbigay rin ng sarili niyang saloobin, ipinaliwanag niya kay Tandang Po na ang kanyang ama ay ang magiging hari sa Ocean East kaya hindi ito karapat-dapat na maging kanyang tauhan. Pagdaan ng maulang gabi ay mabilis na ring sumapit ang kinabukasan kung saan tumalo na ang eksena sa isang sikat na beach sa buong Ocean East na nagngangalang Golden Beach. Pagkarating ni Tank ay labis siyang namangha sa magagandang tanawin at maginhawa pa, kaya naman nagtataka siya kung bakit hindi pa dumarating si Liu Qingqing. Ngunit nang marinig ni Finzon ang katwiran ng kanyang tauhan ay napasabi na lamang siyang may mga tao talagang gala ang mga mata, kaya inutusan niya itong huwag idahilan ang paghahanap kay Liu Qingqing para sumilip sa kung ano ang nasa paligid. Gayunpaman ay tumawa lamang si Tank sabay tinanong niya ang kanyang boss kung bakit ganito ang suot nito, ipinaliwanag niyang kapag sila ay nasa beach, dapat lang na ang suotin nila ay panglangoy.
Ngunit dahil sa kahibangan ng kanyang tauhan ay kinutusan niya ito ng malakas, naiinis niyang ipinaalalang ito mismo ang pumili ng kanyang suot kaya itong kasuotan ang kanyang gamit.
Maya-maya lang ay dumating na din si Linro at sinabi niya sa ating bida na pagdating sa pag-aalaga ng mga tao ay isa siyang pro, inalok niya ang kanyang boss na siya na ang mag-aalaga rito buong oras sa hinaharap. Samantala nang makita ng ilang lalaki ang kagandahan ni Miss Linro ay labis sila ritong humanga, kaya naman inakit ng isang individual ang kanyang kasamahang magtungo roon upang makipag-usap. Gayunpaman ay hindi rito sumang-ayon ang kanyang kasamahan habang tinatawag ang kanyang kasama bilang baliw na aso dahil may isang kaganapan na ginanap sa East Sea kamakailan lang, ipinahayag niyang ang lahat ng big shot ay papuntang Golden Beach kaya kailangan nilang magdoble ingat.
Sa ibinigay na babala ng lalaki ay ibinasura naman ito ng kanyang kasamahan sabay inutusan niya ang kanyang kaibigan na huwag pagpawisan dahil mayroon siyang backup kung magkataon. Isa pa ay may tiwala rin siya sa kanyang karanasan kung saan hindi raw siya gagalaw ng hindi man lang muna nag-iipon ng sapat na impormasyon.
Ikinumkum niya ang kanyang kamay at sinabihan niya ang kanyang kasamahan na manood lamang sa kanyang gagawin. Paglapit niya kay Miss Linro ay agad niyang kinuha ang pansin nito habang tinatawag na ganda, walang pag-aalinlangan niyang tinanong ang babae kung mag-isa lamang ba ito. Sa sinabi ng lalaki ay hindi ni Miss Linro pinalampas ang pagkakataong ito at ipinamukha niya sa lalaking isa silang couple ng ating bida kung saan halata raw naman ito. Sa sinabi ni Linro ay labis ang panghihinayang ng lalaki dahil hindi niya ito inaasahan, kaya naman inakit na lamang niya ang ating bida na makilahok sa kanilang gaganapin party. Habang may hindi magandang balak ay labis siyang nagtataka kung sino ang lalaking kasama ng magandang chika babes, kung saang bansa ito napapabilang at nakabihis pa bagaman nasa Golden Beach sila. Naiinis namang tumugon si Finza na mayroon silang ibang plano, subalit agad namang tinanggap ni Linro ang alok sabay sinabi niyang bakit hindi.
Kaya naman kinurot ito ni Finzon sa tiyan dahilan upang labis itong ikagulat ng kanyang tauhan, ipinahayag ng ating bidang mayroon pa silang hinihintay. Nadidismaya siya dahil muli na namang pinapairal ng kanyang tauhan ang kapilyuhan nito, habang sa kabilang banda naman ay naisip ng kaninang lalaki na gusto ng babae sumama pero masyado lang maingat ang boyfriend nito kaya sinabi niya na lamang sa kanyang sarili na mas kailangan niya pang galingan. Tinanong niya ang dalawa kung narinig na ba nila na may sea banquet na naganap sa Ocean East kamakailan, na agaran rin namang sinagot ni Finzon kung saan sinabi niyang narinig na nila ito ngunit wala silang alam patungkol sa pagpasok roon. Mayabang na ipinagmalaki ng lalaki na may kilala siyang big shot na may kakayahang ipasok ito roon, dagdag pa niya na kung mahilig ito ay pwede niya itong ipakilala. Samantala nagkunwari si Miss Linro na interesado siyang malaman ito, na agad naman sinagot ng lalaki kung saan ipinagmalaki niyang ang kanyang big shot na kaibigan ay hindi birong tao kung maaari nito iyong mapagtagumpayang makuha ang loob. Ngunit bago pa tuluyang humaba ang puro kalokohang usapan ng tatlo ay pinutol na ito ng isang malaking cruise ship na siyang sasakyan ng mga kalahok sa gaganaping paligsahan para sa market share matapos itong bumusina ng pagkalakas-lakas upang ipaalam ang kanyang presensya.
Samantala, mula sa barko ay makikitang nanduroon na pala si Liu Qingqing sa yate habang nakasuot ng swimsuit, bukod dyan ay kinawayan niya pa si Finzon para kuhanin ang pansin nito.
Dahil sa tagpong iyon ay laking gulat ng lalaking mayabang, hindi niya lubos akalaing bukod sa may dalawa na ngang chicks ang ating bida ay kabilang pa ito sa mga big shot, hindi lamang nito ipinapaalam sa kanya kaya napanganga na lamang siya.
Sa kabilang banda, taas noong tuluyan nilisan ni Finzon ang beach kasama ang kanyang babaeng tauhan habang hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang lalaki sa kanyang nasaksihan. At dahil sa pagkatulala ng lalaki ay nilapitan na siya ng kanyang kasamahan, pabiro nitong sinabi sa kanyang kasama na mukhang may nakabangga itong big shot sabay sabing paano ba yan, sumakay na iyon sa yate at tila hindi kailangan ang kumpanya nito. Kaya naman dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan ay hindi na siya nakaimik pa at napadura na lamang dahil sa kahihiyang kanyang natatamasa, ngunit hindi rin nagtagal iyon kung saan para sa kanya ay para lamang ang ating bidang isang manipis na riles kung saan hindi pa rin ito maihahambing kay Tianlong. Samantala, nang marinig ni Tianlong ang usapan ng dalawa matapos siyang huling dumating ay tinanong niya ang mga ito kung ano ang kanilang pinagbubulungan habang siya ay nakatalikod. Dahil sa pagdating ni Tianlong ay napangiti ang dalawa, sinabi pa ng lalaking may dilaw na buhok na sayang lang hindi nito naabutan ang isang magandang chicks. Dahil sa sinabi ng lalaki ay napasulyap ng tingin si Tianlong sa cruise ship, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay si Finzon ang kanyang naispatan, kaya naman binati ito ng ating bida sa pamamagitan ng pagsasabing ikinagagalak niyang muling makita ito dahil batid niyang ito ang ipapadala ng Yu family sa paligsahan bilang representative ng kanilang pamilya. Ngunit sa sinabi ni Finzon ay tahimik lamang ni Yu Tianlong itong pinagmasdan dahil napansin niyang parang nakita na niya ang ating bida subalit hindi niya lamang ito matandaan dahil hindi niya ito makita ng malinaw. Kaya't hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at dali-dali na niyang inutusan ang kanyang mga kasamahang mag-impake sapagkat pupunta na sila sa bukas na dagat, na masaya namang tinanggap ng dalawa dahil sa isa itong magandang oportunidad para sa kanila.
Makalipas ang ilang sandali ay naglakbay na rin ang barko na nagngangalang Cruise Diamond sapagkat nakasakay na ang lahat ng imbitadong tao. Samantala sa loob ng cruise ship Diamond, habang abalang-abala ang mga waitress at maging ang mga panauhin, mula rin roon, si Tank ay abala rin namang masayang nilalantakan ang isang buong lechon na may kinang ang mga mata habang manghang-mangha sa sarap ng mga pagkain dito. Kaya naman nang makita ng isang waitress na tila kung kumain ang kanyang customer ay parang wala nang bukas ay agad siyang nakiusap na kumain ito ng mahinahon dahil baka ito ay mabulunan. Halos pagpawisan siya ng matindi dahil naisip niyang ang lalaking ito ay parang hindi kumain sa loob ng 3 araw kaya't napatanong siya sa kawalan kung isa ba itong infiltrator. Samantala namang dahil sa mas pinagtutuunan ni Tank ng pansin ay tanging tungkol sa pagkain, sa isip-isip ni Miss Linro ay nadidismaya siya dahil nakalimutan na nito ang lahat tungkol sa itinalagang misyon ng kanilang boss. Kaya naman hindi na niya ito pinansin pa at siya na lamang ang nagpatuloy ng kanilang nasimulan, kung saan gamit-gamit ang isang advance na salamin matapos niya itong isuot, sinuri niya ang mga tao sa paligid habang sinasabi sa kawalan na para sa mga maselang pagsisiyasat na tulad nito ay siya ang maaasahan. At sa kanyang ginawa ay nalaman niyang ang pangalan ng lalaki mula sa kalayuan ay Liu Yishu, isang tycoon sa Ocean East, habang ang kasamahan naman nitong lalaki ay isang fighter crutches na bihasa sa kasanayang twin crutches. At dahil roon ay nadismaya siya sa kanyang nakita dahil hindi tumugma ang dalawa sa nais niyang matagpuan, kaya naman ngayon ay nagtataka na siya kung nasaan na kaya ang manlalabang iyon na may mahusay na kasanayang liwanag. Subalit habang siya'y masusing nananaliksik ay bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ang lalaking kaninang nakausap nila doon sa Golden Beach kung saan sobrang saya nito dahil muli niyang nakita si Miss Linro. Sinabi pa niyang isa itong tadhana na muli silang magkita sabay tanong kung nasaan ang boyfriend nito. Gayunpaman ay hindi naman rito tumugon si Linro bagkus ay tila nasira pa ang kanyang araw dahil sa pagdating ng lalaking ito, kaya naman hindi na siya umimik pa at minabuti niya na lamang na umalis. Subalit muli namang humarang ang lalaki, ipinaalam niyang wala naman ang boyfriend nito sabay sabing hindi masayang mag-isa kaya inalok niya itong sumama sa kanya upang magsaya. Samantala, habang nangyayari iyon ay napansin ni Miss Linro ang isang lalaki na napadaan sa kanilang unahan mula sa di kalayuan, at nang gamitin niya rito ang kanyang salamin ay labis siyang nagulat sa kanyang nalaman. Pinagpatuloy niya ang pagsusuri sa lalaki hanggang sa malaman niyang tugma ang lahat ng nais niyang malaman, kaya dahil roon ay agad niya itong inireport sa kanyang boss kung saan inulat niyang nahanap na niya ang taong pinapahanap nito sa kanya. Sa kabilang banda habang nakatingin sa malawak na karagatan, nang matanggap ng ating bida ang ulat ng kanyang tauhan pansamantala ay pinabayaan muna niya ang lalaki at hindi muna siya kumilos. Samantala, tinanong naman siya ng kanyang tauhan kung pwede na ba niyang dalhin rito ang nasabing lalaki.
Gayunpaman ay tumugon lamang si Finn kung saan sinabi niyang hindi nila kailangang magmadali, inutos niyang sa ngayon ay bumalik muna ito at maghintay hanggang matapos nilang irepresenta ang Wen family sa paligsahan para sa market share bago sila gumawa ng hakbang. Sa utos ng ating bida ay agad naman itong sinunod ng kanyang tauhan sabay sabing talagang mahinhin ang kanyang boss, ngunit dahil sa sinabi ni Lin Ro ay na-misinterpret naman ito ng lalaking makulit sa pag-aakalang siya ang sinasabihan ng babae dahilan upang mamula ang mukha nito gaya ng kamatis. Kaya naman masayang masaya niyang ipinahayag na makipaghiwalay na ito dahil magmula ngayon ay kanya na itong pag-aari. Subalit halos pumihit ng 90 degree ang kanyang ulo matapos siyang tadyakan ni Miss Lin Ro dahil sa sobrang galit. Tinanong niya ang lalaki kung saan ba ito humuhugot ng kapal ng muka, kaya naman bago pa tuluyang mag-init ang kanyang dugo ay minabuti na lamang niyang lisanin ang silid. Mga boss, halos 4 na chapter ang ginamit ko pero 16 minutes at 55 seconds lang nagawa ko, masyadong gabi na kaya dito ko na pinutol. Dito na po nagtatapos ang ating video, huwag niyo pong kalimutang magbigay ng thumbs up. Salamat sa panunood, hanggang sa susunod muli.